Mula sa dagat, papunta naman tayo sa ilog. Wala na tayo sa Mindanao mga idol. Andito na ako sa Leyte. Carigara, Leyte. Ilog. Ayaw nila dun sa dagat kasi nanghahabol daw ang tubig. Boracay pala sila rito. Ito yung bersyon ng Boracay nila mga idol. Dito sa Bulubundukin. Hmm. Version ng Boracay nila. Ayan, saan ka pa? Yun. Dami kalabaw. Aba eh. Paliguan pala ng kalabaw ito eh. Paliguan pala ng kalabaw ang lugar na ito. Oh. Daming karabaw. Ayun, sa sulok ang dami oh. Papalamig yung mga kalabaw. Masyado kasing mainit. Yun mga idol. Nandito na tayo sa tunay na ilog. Ito yung gustong gusto nila puntahan eh. Ang lugar na ito. Barangay Binibihan, Carigara, Leyte. Doon sa baba, parkingan ng kalabaw. Ayan, napakaraming kalabaw doon, no? Yun na, ambak na ambak.
Bak na. Yes. Malalim yung lugar dyan mga idol kasi yung sa kabila na yan, stagnant yung water dyan. Malinaw ang tubig mga idol dito, malinaw. Dito tayo sa gubat. Gubat ng tralala. Dito tayo magpapalamig idol kahit, kahit na hindi naman gaanong masikat yung araw. Napakalinsangan, mainit pa rin. Ay, ito yata yung sinasabi nila na, di ba, El Nino na nakaraan. Transition na sa La Nina. So, ang nangyayari, sa gabi, panay lang kidlat. Kidlat ng kidlat. Kumakapal naman yung ulap, nangingitim, pero hindi siya bumabagsak. Ibig sabihin, hindi pa umuulan. Eh, tatlong linggo nang di pa umuulan. Nung nakaraan umulan, sandali lang. Kaya, mainit ang panahon. Kaya nagyaya sila rito sa ilog. Marami to dito sa Leyte mga idol, yung mga ganito. Yung mabatong ilog. Yung talagang ilog. Nung nakaraan pumunta ako sa Mindanao, dahil matindi rin ang init doon, sa bandang Misamis Oriental, wala ring ulan. Yung mga ganitong klaseng ilog, tuyo na. Yung mga naglalaba ron, inuhukay na lang nila. Inuhukay nila dyan. Kaya maghuhukay sila dyan. Tapos, pag naipon yung tubig, saka sila maglalaba. Wala nang ganito na umaagos dahil sa sobrang init doon. Maya-maya maliligo tayo mga idol. Tikman natin yung tubig nila rito kung gaano kalamig. Pero walang tatapat dun sa pinaliguan namin doon sa Mindanao. Napakalamig talaga. Parang may ice. Yung kanilang dalang mga inuming beer, nilalagay nila doon. Pagkuha mo, akala mo galing sa freezer. Ganun kalamig yung cold spring doon. Sarap ba magkaroon ng lupa dito mga idol. Tahimik. Oh. Tahimik ang paligid. Mga kagaya kong singkwenta na mahigit, ito yung mga lugar na dapat nating tirhan. Naman tayo umuunlad dito sa mundo ng YouTube. <laughs> Walang hiya.
Kulang tayo sa supporter. Kaya ganyan. Pero enjoy lang, enjoy lang buhay dito sa YouTube mga sangkay, mga idol. Huwag niyo masyadong damdamin yan. Yung mga ganitong lugar, napakaganda, tahimik. Lawak ng paningin, diba? You know, sama-sama lang. Ang ilog, hindi lang sa tao yan. Sa kalabaw din yan. Kailangan, kailangan din ng kalabaw yan. Ayun, oh. Mga ano yan eh, water buffalo. Gamit yan sa bukid mga idol. Ayun. Dami nila ron sa ilalim noon. Ayun. Dito sa harap ko, ayan. Oh. Ayun, ayun. Dito kami sa bandang ibabaw mga idol. Ah.